Lalagyan ng takip na tatay ng yero. Lalagyan ni tatay ng takip na yero yung, ano ba tawag doon? Yung daanan ng tubig. Kasi nag, pag natabunan ng lupa at magbabara, mahirapan tayo sa drainage. Sayang yung mga saging. Wala, no choice sa'yo. Ang dami lamok. Ay! Masarap yung saging sa nilupak, no? Yung murang saging. Ilalaga, tapos gagawin nilupak sa lusong. Sarap nun.